Noong bata pa lamang ako, nakatira ako sa isang maliit na bayan. May isa akong kapatid na lalaki. Bali dalawa kaming anak ng nanay ko. Madalas akong inuutosan ng kuya ko na bumili sa tindahan kahit na ito'y gabi na. Sanay naman ako dahil bibihira lang ang sasakyan. Tricycle lamang ang kalimitang makikita mong sasakyan sa amin. Sa pagpunta ko sa tindahan, madadaanan mo dito ang mahabang madilim na daan. Tuwing araw, ito ay isang malilim na lugar dahil sa mga naglalagihang mga puno. Maraming nakalaylay na mga baging sa bawat puno dahil sa katandaan nito. At makikita mo dito ang mga bakanting mga lote na kahit ni isang bahay ay walang nakatayo at walang sino man ang nagtangkang magtayo ng bahay dahil sa mga kababalaghang nangyayari. Hindi ako takot dumaan pag umaga, pero kapag gabi na, para itong kakaibang lugar. Isang nakakalungkot na lugar at pinaniniwalaan ng mga tao na lugar ito ng kadiliman. Kahit na streetlights ay walang nakatayo. Makikita mo lang dito kapag gabi ay madilim na paligid. As in, wala kang makikita. Kahit na maliwanag ang buwan ay wala pa rin itong silbi dahil sa mga nakaharang na mga puno. Sa tuwing dumadaan ako sa lugar na iyon, ay para bang may nagmamasid sa akin. Para ba akong sinusundan nito at pakiramdam ko parang may nilalang na nakatira sa lugar na iyon. Marahil ito sa mga kwentong-kwento ng mga tao na may nakatira daw na aswang. Lumalabas lang daw ito kapag gabi. Tuwing umaga naman daw, ito ay isang magandang babae. Tanging mga bata lamang daw ang pinupuntirya nito. Habang dumadaan ako, may napansin akong isang anino. Nakaabang lang ito. Naghihintay ito ng sandali. Sa isip-isip ko pa ay baka pinaghahandaan lang ako nito upang sugurin ako.
Sa tahimik ng lugar na ito, hindi maaari akong sugurin. Marahil ay naghihintay lang ito ng tiyempo. Hindi ako sigurado sa nakita kong anino. Tanging imahinasyon ko lamang iyon. Dahil na rin sa mga kwento-kwento, kaya naiisip ko iyon. Napalingon ako ulit sa kaliwang bahagi ng lugar. Isa na namang anino ang nakita ko. Sa pagkakataong iyon, hindi lang anino ang nakita ko. Ito ay isang mabangis na hayop na hugis tao. Mahahaba ang mga pakpak nito, matatalim na mga kuko at basa ang katawan nito. Maya-maya pa ay nawala ito ng bigla na parang bula. Medyo nawala ang kaba ko ng mga oras na iyon. Ipinikit-pikit ko ang mga mata ko, baka namalikmata lang ako. Nagpatuloy na ako sa paglalakad at pumunta na ako sa tindahan. Ngunit nang makabalik ako sa lugar na iyon, parang may napansin akong kakaiba sa may harapan. Agad ko itong inilawan ng dala-dala kong flashlight. Nang inilawan ko ito, wala. Pero hindi pa rin mawala ang kaba ko. Bigla na lang lumakas ang malamig na hangin. Paglingon ko sa likod, laking gulat ko sa nakita ko, isang nilalang na may mahabang buhok at malapaniking pakpak. Naglalaway ito. Nakatayo ito sa likod ko. Tumakbo ako ng tumakbo upang makalayo sa lugar na iyon. Pero nararamdaman kong hinahabol ako nito dahil naaamoy ko ang kanyang hininga. Kaya tumakbo pa ako ng tumakbo sa abot ng makakaya ko. Pero habang tumatakbo, kinalmot na naman ako ng kanyang mahabang matatalim na kuko. Pero ginawa ko na ang lahat sa abot ng makakaya ko. Nakarating ako ng ligtas sa bahay. Tumingin-tingin ako sa salamin. Laking gulat ko sa nakita ko. May punit ang damit ko sa may likuran ko. Ito ay kalmot na humabol sa aking halimaw. Sinubukan ako ng halimaw na hulihin pero hindi niya nagawa. Mabuti na nga lang tanging damit ko lang ang nakalmot niya. Ayoko nang dumaan sa lugar na iyon dahil natatakot na ako. Sinabi ko sa nanay ko, hinding hindi na ako dadaan sa lugar na iyon dahil nga may aswang. Tumawa lang ang kuya ko sa narinig niya. Dugtong pa niya. Kwento-kwento lang daw iyon kaya wag daw akong matakot dahil hindi naman yun totoo.
Alam kong hindi sila maniniwala sa akin. Alam kong wala na akong magawa na mapaniwala sila na may nakatirang aswang sa lugar na iyon. Isang buwan lang ang nakalipas, biglang nawawala ang anak ng kapitbahay namin. Kababata ko siya at matalik kong kaibigan. Nang hinanap ito ng mga pulisya, natagpuan ang kanyang bangkay sa lugar ng mga aswang. Wala na itong buhay. Wasak ang tiyan nito na animoy tinadtad ng matutulis na bagay. Alam ko kung sino ang may gawa nito sa kaibigan ko. Ito ay isang aswang. Pero ayon sa pulisya, isa daw na mapanganib na hayop ang umatake sa kaibigan ko. Hindi ako naniniwala dahil naranasan ko mismo na sugurin ng aswang sa lugar na iyon. Nang mangyari ito, nilagyan na nila ng ilaw ang daanang iyon. Pinagpuputol na nila ang mga nakahambalang mga puno. Ang dating madilim at masukal na lugar ay naging maliwanag na.